That's done.
Hello, Unisians! And yan naman tayo, nagbabalik na naman tayo rito. Well, let's manifest. Well, let's manifest. Magkwento nga tayo dito, mga Unisians. Let's just make up a story between uh, Hanap-Hanap and uh, and uh, You'll Be Safe Here. Well, kung sasabihin nyo, ano, wait lang, at uh, ang dali ko lang kasi talaga hindi maano yung You'll Be Safe Here compared sa Hanap-Hanap by James Reid. I don't compare them too much, but this simplification will be just fine. Kasi nga diba sa simpleng pagkakataon lang, uh, hindi natin ma ano yan, hindi natin ma mai-interrogate yan. But technically, this is all about sequence. Tara, let's manifest. Susubukan natin gumala. Tara, summer gala tayo. Summer gala. <laughs> Ano to, summer? Summer na, summer na yata to. Summer. This is summer. My nostalgia. This might be the summer. Well, let's summarize. Because kami-kami nga talaga mga H U M students, we used to communicate with those people. Especially ako, dito talaga sa may vlog mismo. Dito talaga ako nakikipag-communicate as in. Well, if we are going to communicate like this, why do we simplify this statement downwards and forwards? Upwards, downwards, backwards, and forwards. Why do we need to simplify a communication skills like that? Kasi di ba pagdating talaga dyan, let's wait. Let's wait there. Hello? Well, let's clean this down. Ano ba talaga ang simplification ng Dance Fever? Well, the Dance Fever shows how great you are, like dancing or something. Basta kung matigas talaga ang iyong ulo sa pagsasayaw, ganun lang talaga ang strategy ng Dance Fever. Kailangan mong pa ano yung ulo mo. Ah.
Shout out ka na, shout out ka na, shout out. Hello guys, hello guys.
Hmm.
I'm here. Hi. Shout out. Shout out. Shout out. Shout out. We're ano, we're ano. Yung pag-alala Hey, what's up?
Sa ating mga sabits. Let's make it right.
Ano ba talaga? Ang ano ng Dance Fever, diba? Ano ba ba ang strategy ng Dance Fever? Well, let's interrogate. Dance Fever is like, kailangan mo magmatigas sumayaw. As in, kailangan makulit ka eh. Kailangan mo maging makulit. Well, wait, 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 wait. Wait, may C D Nostalgians. Tara dito. Let's manifest. Kumala nga tayo. Tara. Tara, tara, tara. Let's summer gala. Sana nga di ko makalimutan yung ano no, yung judges dito sa paggagala-gala ko. Since nandun nga ako sa section na yun, judges. Well, let's manifest. Uy, wait. Elementary pala tong teritoryo dito. Well, tara nga. Tara, balik. Balik tayo sa baba. Balik tayo sa... Hindi. Kailangan doon tayo sa madilim na lugar eh. We need to seek at dark lights. Well, we need to seek at dark lights. Kaya ko naman sana mag-summer gala eh. Kaso, hindi ko magawa. Tara, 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 nostalgias. Let's go down. Let's go down. Let's go down. Let's go down. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go down. Ay, sorry. Grabe, di talaga, ano? Parang di talaga ako mapakali dito. Tara, let's get up. Do. Let's get up.
Ano yung intro natin dyan? Intro?
Eto, ganyan.
Yan, yan.
Gang sign yan, gang sign.
Ang sign to.
I-vlog mo yung mga naihi dun siya.
Naihi sa C R. Ah, nako. Huwag na magganon. Tara, tara, let's manifest. Manifest nga tayo ng mga ano dito. Saan kaya ano to? Ah, H I M S din pala sila. Well, tara. Let's go. Tara, let's manifest. Let's manifest talaga. Totoong manifestation to ah. Tara, let's go inside. How do you seek some living water there? Well, technically, kaya ko naman talaga pumunta dito kasi saan ba ang direksyon ang gusto ko. Tara, let's manifest. Alam ko yung Windows dito eh. Windows... Windows Sounds. Windows Sounds ang tawag dyan. Hello?
Shout out sa nanay ko. Shout out. Shout out sa nanay ko. Shout out. Shout out sa naglalaba.
Par, pera, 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 pera.
Oh, sige, sige.
Par, na-vlog na naman tayo, par. <laughs>
Lang pre, picture tayo.
Nakamukbang na naman tayo, par.
Shoutout kay Job.
Mukbang.
Yo, <laughs> kaya, yo. Akin na tong tablet mo, joke lang.
Hindi mo na lang.
Subscribe, subscribe niyo.
Shoutout kay Carlo. Buwampit ang baba.
Anong pangalan mo?
Nostalgia Boy Vlogs.
Sub, sub, anong pogi mo?
Ha?
Pogi mo.
<laughs> Wow naman.
Diyan ka, diyan ka.
Ah, dyan ako, dyan lang. Dyan lang kami.
Ah, dyan lang kayo.
Ayun, shoutout mo si ate.
Ate, shoutout ka, Teo. Shoutout ka.
Mm.
Shoutout.
Sup for my mate, Rihanna Esguerra. Si Rihanna Esguerra pala to. Yung tinutukoy niya.
Ay, crush mo?
Oo.
Ang pangalan?
Rihanna Esguerra.
Oh, Job, shoutout ka daw.
Shoutout kay Job. Shoutout kay Louie, nakakain ng ano. <laughs>
Shoutout kay Job. <laughs>
Shoutout kay ano, kay Sese.
Shout, shoutout kay Joe, kay ano, kay Louie.
Shoutout mo to si Sese, oh. Shoutout si Sese.
Sese, laging tulog.
Laging gutom.
Laging gutom pala.
Laging gutom.
Ano, te?
Shoutout, shoutout.
Ah, ah, thank you.
Ano sa camera neto ito?
Ginagawa niya sa camera to ba? Dapat? Sus, mga taga-Chronicles talaga eh. Auf Wiedersehen. Grabe pala, nostalgia, yung mga Chronicles. Ang daming results eh.
Bye!
Shout
Shut down! Shut down! Shut down!
Shut down sa...
Oh, shut down! Shut down! Hello vlog! Welcome to my guys!
Sabi na, nagmamanifest talaga doon sa room ng Chronicles eh. Kinukuha ba ng
Ininom?
face mask? Wait lang, wala ako. Sige na. <laughs> Siyempre, hindi naman ako mamimigay ng mga gamit na face mask, di ba? May nostalgias. Yan na talaga pinaka-truth dyan. Kita nyo, yung mga taga grade eleven Chronicles I C T, kinuha nila to. Tapos, saka pa, kinis, butek. <laughs> Kinis yung camera, nakaka, nakakatalaga itong mga to.
Alam nyo, isang pitik ko lang, wala na kayong presensya dyan sa mga pinaggagawa ng mga yun. Wala na kayong presensya, like wala kayong masabi. Unlike na lang kapag may nag, uh, ano, may nagmamanifest. Tara, let's seek this out. Tingnan nyo yung A C namin, may nostalgias. Andito yung A C namin, no? Oh, naka number twenty-four. Number twenty-four ang A C namin. Kaya technically, ay, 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 by the way, nostalgians, wag na wag kayong gagamit ng aircon ng naka number twenty-five above. Ang cooling nito. Do you know why? Sobrang lamig. Eh ako nga, tingnan nyo, naka-hoods ako. Nilalamig nga ako, di ba? Sa truth, nilalamig talaga ako. Hindi nga ako naiinitan, by the way, nostalgians. Kaya ako sasabihin nyo lang, I have the heat resistance sometimes. Well, tingnan nyo, baka dance fever na nga lang, tinan-tinan nyo pa. Eh, may laro nga ako, nostalgians, di ba? Ng Valorant. Well, let's manifest it. So, triple vlog ulit tayo ngayon. I'll technically see you, my nostalgians, later pag-uwi. Kasi magle-lesson ulit ako. So, technically, lesson vlog four and five will be later. I'm going to technically see you, my nostalgias. Auf Wiedersehen. Mm. Nostalgians, welcome to the dark. Ay. Welcome to the dark. Welcome to the dark. And let's simplify my writings. Wala, di ko makwento. Medyo maingay pa yung classroom. Tara, let's simplify it. Pakita ko nga, picture ha, picture, picture, picture talaga. Papakita ko yan sa inyo. Picture ha, picture. Kasi itutuloy ko pa ito isusulat ko. Tutuloy ko pa to. Tutuloy ko pa isusulat ko. So, I'll technically see you guys. I'm going to be at short part. Vlog. Oh, yes, the light has come. So, I'm technically seeing you, my nostalgia. Oh, si Urmeneta to. Tapos si ano, Silda. Si Easel. Si Easel pala to. Ikaw, si Marquez. Okay na.
Technically, seeing you my nostalgia. Hi guys! So, later, lesson vlog. Auf Wiedersehen!
Hi. What's up? My name is Kevin. Ikaw naman.
Hello! Jacob's here. Tignan nyo to. Hindi ako mamamato ah.
Uy, ano yung iniisip mo? Ah, ikaw ah.
Ah.
Ano to, ano to?
Ha? Sa ano yan? Sa laro ko yan dati.
Ay, laro mo to?
Oo, oh, sa laro ko yan dati.
Kinukompute mo lahat?
Oo, oh, kinocompute ko.
Il ilan, ilan yung patay mo?
Ha?
Ilan yung napatay mo sa ano? Anong bato yan? Semento? Pakilala mo.
Ay, pre, vlog. Vlog. Vlog, pre. Ay, vlog.
Okay, auf Wiedersehen. Hello, Chance. Ayan, nandito na kami sa bus. Sa school bus. Well, technically, di ba may sinabi na ako sa inyo na sa limang, limang rules ng strict doctors, meron kasi silang tinatawag na simplification of strict doctors and strict medical directors. Ganun talaga pag mag-i-STEM kayo. Lahat talaga ng mga medical director ay strict. Kaya kung sasabihin nyo lang sa H U M S, sa H U M S ha, kami-kami to mga H U M S students. Oy, shout out to. Tingnan nyo, nandito na kami sa bus. <laughs> Ah, shout out. Tingnan, tingnan nyo itong mga to. By the way, check. Hmm. Oh, di ba sa ano, di ba sa rules ng strict doctor, di ba? First, bawal tanga. Second, bawal bida-bida. Third, bawal mabagal. Dapat mabilis kayo umaksyon. The fourth, bawal magreklamo. The fifth, bawal kayo mamatayan ng pasyente. Then, may dinagdagan akong dalawa doon. Di ba sa yesterday's vlog ko, may dinagdagan akong dalawa. Which is, yung sixth, bawal iyakin. Da- para lang to sa mga batang gusto mag-artista. Then, for the last rule is, bawal kayo mag-live, mag-O O T D, or yung sayaw ng sayaw sa O R, especially. Yeah, di ba? Sa ospital, sa O R, bawal na bawal kayo mag-O O T D at sumayaw. Of course, kasi nga 'di ba, sa sa ano, sa ospital, hindi naman teritoryo yan ng mga bata eh.
O tara, shoutout dito sa mga nasa likuran namin. Since ako nga ay nasa second row ng bus. Nasa second row kami ni pare ng bus. Ah, si Elias pala. For the note, Elias. Next, Jacinto. What's next? Sino pa next? Ah, kita niyo ba yung bus? Ang saya sa bus, di ba? All of my connotative sequence. Ah, hali, halina tayo, pumunta na tayo sa next lesson, which is yung, yung sa H U M S sa amin, sa amin naman mga H U M S students. Okay, since ako nga ay nasa grade eleven judges, which is kami-kami nga, ng mga kaklase ko, yan, si Palmas, yung pare ko ba, nasa eleven H U M S judges kami. Well, technically, kapag maging H U M S kayo, kailangan more on communication kayo. More on communications. Eh, ako kasi, may standard ako na Dance Fever standard, tsaka yung, yung tech support standard. Kaya kung sasabihin nyo, yung dalawang standard ko is nagko-combine sila. Lagi nga ako nakikipag-communicate vlog to, ano yan, to vlog, to kung ano pa yan. Basta, doon lang talaga ang pinaka-communication stamps ko. Vlog, ayan. Pero tingnan natin kung saan nga ba dadaan ito. But remember, Killjoy said, Scheisse, Heilige Straße. Kasi gaya naman na talaga ang mga German. German na kagaya ng iba. Eh, eh ako, little German ako. Tingnan niyo sa likod, tingnan niyo sa likod. Tingnan niyo sa likod, mga nostalgians. But since my YouTube channel is Nostalgia Boy Vlogs, meron pa akong sinisimplify na isa pang YouTube channel which is hindi ko na gaano nagagamit. Well, technically, hindi naman ako ganun ka-spy eh. Hindi naman ako ganun ka-spy para lang mag-ano ng mga dark sa inyo. Eh, makikita nyo na. Kasi kami-kami kasi mga H U M student, more on communications talaga kami. Tsaka yung E M P Tech ba namin kay Ma'am Cristel, more on technologies and social status, which means we can lean on onto the next lesson, which is lesson three after this monthly exam. I don't know if this is monthly exam or like, like something unexpected and special as well. Maki-, malalaman, malalaman rin natin ang mga strategies ng mga medical directors kasi nga 'di ba, tayo-tayo kasi mga H U M student, nakakaalam tayo ng strategies. Strategies lang talaga kailangan dyan. Well, ako nga, H U M student nga ako. Nakakaano talaga ako ng strategy ng mga tao, which is I can read people. Nakakabasa ako ng mga tao.
Yan, bababa na yung iba.
Shoutout, boss. Shoutout, boss.
Magsisibabaan na. Shoutout nga sa kanila, sa mga sa mga nag-aano dyan. Shoutout sa kanila. Sige. Hmm? Ah, sige, sige. Tingnan natin kung hanggang saan ba abutin to. Look, look, look. Ah, we are going down to the bus. Tara, tara, tara. Let's go down, let's go down, let's go down. Tara, tara, my nostalgians. Let's go down, let's go, let's go. Ah. Kailan na na ba kaya teritoryo to to? It seems like it's endangered one in dead. But, technically, oh, ilabas ko pa yung payong ko. Well, saan kaya kami nag-gano ni pare, no? Saan kaya kami nag-stop? Tara, let's go on Summer Galas. Di naman ako nainitan eh. Well, syempre naka-hoodie ako. That means, kung maiinitan ako, sa ulo na lang, hindi na lang sa katawan. Hindi nga ako magkakaano nito eh, magkaka-sunburn on skin. Wait. Ato. Sige na, sige na. Let's go, let's go on, my nostalgians. Tara na, let's go. Let's go. Tara, mag-manifest tayo dito. Mga ka, ano ko dyan. Mga ka-nostalgians ko dyan. Tara, mag-manifest tayo. Especially sa mga taong nag, uh, ano, nagpapakatanga-tangahan dyan. Huwag kayong ganyan, lalo na sa mga medical directors nyo. Huwag kayong ganyan. Alam nyo bakit? Kasi kung tatangahan kayo, edi parang nyo na rin sinisimplify na wala naman talaga kayong kwenta ng mga doktor. Oh, huwag kayong tatanghan dyan. Dapat mabilis kayong kumilos. Alamin nyo yung ganap ng mga doktor. Ganon ang pag-STEM, di ba? Alamin nyo ang strategy ng mga doktor. Tapos saka nyo gayahin. Eh ako nga, H U M S ako. Alam ko ang strategy ng mga tao, which means nakakabasa ako. Nakakabasa, I can read people. I can read people. I can sense their attitude, whether masama ba ito or, or you know, mabait sometime. Tara, tara, let's manifest. Let us manifest some. Some things down here. Oh, mukhang naligaw sa payong. <laughs> Well, halatang may patama eh, no? Tara, let's go. Tara, let's manifest. Let's manifest. Let us manifest. I-edit ko nga to later in the house. Kasi nga, diba, dadaan nga muna sila pare sa bahay.
Well, ang mabuti pa, Nostalgians, tapos na ang lesson ko. Hindi ko nga dinoble yung lesson ko kasi nga, di ba, nawalan ako sa time, nawalan ako sa focus, nawalan ako sa ano, nawalan ako sa presensya, especially time. The time, I have no time because, you know, the class is starting before. Kaya kung ako sa inyo, Nostalgians, pagpasensyahan nyo na lang ako. Ang sabi ko, lesson four to five. But now, lesson four, nagawa ko. So, Nostalgians, lesson ulit. Lesson again for tomorrow. I'm gonna make it triple. Triple. I'm going to I'm going to place lesson five onto tomorrow. So, technically, Nostalgians, see ya. Auf Wiedersehen.